Nung di pa ako nagpi-PC, ang asawa ko ay driver, driver ng jeep. Tapos ako naman, mahilig kasi akong magtinda-tinda ng kung ano lang. Nagbabalot ng fish cracker, nagtitinda ng mga frozen. Nung natagpuan ako ni PC, ganun kasimple ang buhay. Hindi marunong mangarap. Kung ano lang, parang sapat na. Hindi ko siya makalimutan talaga yung isang baso na lang yung bigas. Hindi ko siya sinasaing. Nilulugaw ko siya para magkasya hanggang hapon. At yung nag-udyok sa akin nung nakilala ko si PC. Muntik na akong mawala sa PC. Kasi ang daming dealer na pagkatapos nilang umorder, tapos hindi na namin makita. Tapos maraming dealer na hindi nakabayad. So parang noon, parang gusto ko nang maglaylo. Pero pag naglaylo naman ako, saan naman ako pupunta? Ano naman yung pwede kong pagkakitaan? So kahit na ganun yung nangyari, nagpatuloy pa din naman ako. Hanggang unti-unti, nakayanan na, nakapag-recover. That time po na may sakit ang asawa ko. Salamat din sa Diyos at salamat talaga sa PC kasi nung time na yon, nagkaroon kami ng bahay in 6 years na bayaran namin. Tapos hanggang 2 years pa lang kami dun sa bahay namin sa subdivision, nakakuha na kami ng sasakyan. So, salamat talaga sa Panginoon at salamat sa PC.